May kalamay hati kami, hati na kalamay. Wow, munggo na may baboy. Yung mga baboy na sa mga tabi. Ayan guys, ma, ang aming munggo guys. Hinaluan namin ng baboy. <coughs> ang mga baboy guys. <tos> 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 ang hita yung mga baboy, hinaloan namin sa munggo. Ay. <coughs> Dami ka-drum. Hoyan, ka dram Dami ka sarap guys, kilobilo. Kita man, guys. Eh, oh. tagalota. Ayysa, tago pa. Kumukulo. Wow, namia gyud. Sobrang namia. Sobrang kilobilo. Sagoon night. Kuad, sana ka-i. Dami. Sarogilo, sagoon. na lang natin, kamote, sagoon.